Sabado ngayon mga kaurag, day off ko. So, mag-withdraw na ako kasi bibili ako ng ano, bibili ako ng pang-ulam ngayon. Ulam. Magkano sa pichay po? Sampo.
Sa'yo, mawala yan, patay tayo dyan.
Mga dalawang ano po?
Ay, ilan po?
Dalawang tali. Dalawa po. Kaya bumili tayo ng dalawang pichay. Pang-ulam natin ngayon. Ito lang, wala akong.
Tayo kaya nilagan na natin.
Ah, ito po. Dalawang sampo. Ito po.
Ay, thank you, kuya. Ingat po.
Nakabili na ako ng ano, ng baboy. Tsaka pichay. Lalagayin na lang to. Lalagayin ng kapatid ko. Lagayin na lang natin yan. Lagayin. Ito na mga kaurag, kakain na tayo. Ayun na. Dito na ako kumain sa kwarto mga kaurag. Kaya. Kain tayo mga kaurag. Parang binili ko kaninang baboy, walang buto. Nagkaroon ng buto. Paano nangyari yun? Nilagang baboy. Naubusan kasi kami mga kaurag ng kalan. Naubusan kami ng kalan. Ngayon niluto lang, ngayon niluto lang namin sa rice cooker. Yung maliit lang rice cooker namin. Kaya ang ginawa ko, ginawa ko, hinati ko muna. Hinati ko. Naluto ang kalahati, yung kalahati naman. Kasi yun, naluto din. So niya, bibili lang kami ng ano, malaki-laki na rice cooker.
Kasi ang mahal ng kalan. Mahal ng super kalan ngayon. Ang ginagawa namin sa trabaho kasi wala nga kami libre pagkain. Nag-aambagan kami. Bumibili kaming bigas, bumibili kaming ulam, abang-ambagan kami. Tapos nagbubudol fight. Ling, ah, mula Lunes hanggang Biyernes lang ang ano, ang libre. Sabado, Linggo wala na. Wala nang libre. Ubusin mo na yung kanin niya, baka mapanis.
Tama kanin?
Pero ko na. Tama na to. Hindi ako magpapakabusog pag ano, ganitong gabi. Nagtira ako mga kurang konti. Yan. Ang pakain ko sa pusa. May pusa kasi na dumadayo dito na payat. Yung pinapakain ko kasi kawawa. Gutom na gutom siya palagi. Pag gutom siya, pumunta siya dito. Pinapakain ko. Bali dalawang pusa yung mga kaurag pumunta dito. Bahay. Sa kanya to. Hindi ko siya pakainin ng buto kasi baka mabulunan siya nito. Ito lang. May sabaw.